So it's not surprising that uh, it is happening now.
Mike, Mike, Mike.
Ma'am, may mga balita na kayo daw po, uh, idinadawit po kayo dito po sa sa issue ng I C C. Um, sa tingin niyo, ma'am, baka kayo na po ang next na puntirin after this?
Oo, sinabihan ako ng nanay ko. Ah, sinabihan ako ng nanay ko, sabi niya, mag-ingat ka dahil uh, ikaw ang susunod.
Handa na, ma'am.
Uh, anong handa?
Kumbaga, handa na harapin, handa na para malampasan, mapagtagumpayan.
Pumasok doon sa sa iniisip ko lang ang gastos sa abogado eh. Magastos kasi ang uh, mga abogado. So yan lang naman yung uh, concern uh, natin sa ngayon. But uh, so far, napaghandaan din naman yung gastos uh, para sa mga abogado. Um, so, um, okay lang. Yes, my mother warned me about uh, me uh, as the next target for the I C C.
Ma'am, ba't di pala kayo magkasabay umuwi ng pag-uwi? Parang pinapalayo ko ba niya sa, ano, sa, kumbaga sa circle na kumbaga huwag ka na idamay ng pamumulitika?
Ah, hindi. Kasi ano kami, uh, kung napapansin nyo, uh, kahit dati, hindi kami nagsasabay sa airplane. Uh, silang mag-asawa or kaming mag-ama, uh, hindi kami nagsasabay sa airplane kasi pag nahulog yung airplane, mauubos kami lahat. Kaya never kaming nagsasabay sa mga airplane.
Ma'am,
Kaya hindi rin ako makas- makapagsabi sa loob na sasama ako sa airplane na yan.
ma'am, ito pong, ito pong uh, private plane, ito pong chartered plane na pinagsakyan po kay uh, P R R D. Um, pag-aari daw po ito ng isang congressman na si Congressman Zaldy Co. Tama po ba?
Hindi ko alam kung sino ang may-ari ng uh, airplane. Pero nung nakita ko na, na sinasabi nila na galing sa Pilipinas lang yung uh, airplane, uh, nakikita na natin na ano nga, um, hindi, ibig ko sabihin, ginagawa nila, nila talaga.
Private. Politiko, ma'am. Ma'am, may, may labag po ba dito, ma'am, sa paggamit ng private plane?
Yan ang hindi ko alam. I have to talk to um, I C C lawyers. Uh, sa ngayon, i- ang alam lang namin is dapat siya dinala sa local authorities, local court.
Ma'am, nag-update po ba sa inyo sila Attorney Torreon at Attorney Vic Rodriguez tungkol po sa certiorari petition?
Hindi. Uh, hindi ko pa nakausap si Attorney Vic Rodriguez at uh, si Attorney uh, Torreon. So, ang nakakausap ko si Attorney Delgra, Martin Delgra ang nakakausap ko, and si Attorney Harry Roque.
Ma'am, pag naisakay po ba si Former President Duterte uh, papuntang Netherlands. Do you now consider to run for twenty twenty-eight presidency?
Um, hindi pa yan yung uh, iniisip uh, natin ngayon. Ang iniisip natin ngayon, um, unang-una, hindi dapat makaalis uh, si President Duterte dito sa Pilipinas. At pangalawa, <clears throat> kung pipilitin man uh, ng gobyerno na ipadala sa Hague si former President Rodrigo Duterte, paano natin siya mapabalik uh, sa Pilipinas? Yan lang muna yung asikasuhin natin sa ngayon. And of course, uh, yung pangangampanya ng uh, nine candidates ng uh, P D P Laban.
Ma'am, sabi nila ma'am, ah, may sinabi si Attorney Trixie Angeles, ngayon-ngayon lang po ma'am, after po na maisakay sa chartered uh, Lear jet si ah, P R R D. Ang sabi niya po, kapag umalis itong eroplanong to, mananawagan tayo ng people power. Ano po reaction, ma'am?
Um, hindi ko kasi nabasa or narinig yung kanyang uh, statement, so hindi ako makakomment uh, sa kung anong uh, nasabi ni Attorney Trixie.
Pero sinusuportahan niyo po ito, ma'am.
Hindi ko iyan, uh, hindi iyan ang concern ko ngayon. Ang concern natin lahat ngayon ay paano mapanatili dito sa Pilipinas si President uh, Rodrigo Duterte. So tulungan ninyo ang taong bayan, tulungan ninyo uh, kami mag-isip paano natin yan magawa na hindi siya umalis dito sa Pilipinas.
V P, sabi po ni Attorney Delgra, ang huling hiling daw po ni ng uh, ni the uh, ng father niyo po ay makita kayo, makausap kayo, pero hindi pinagbigyan. How do you feel about it?
Well, hindi na nakakagulat yung ganyan na klase na paggipit uh, sa kanila. Parang I was born in nineteen seventy-eight, no? So hindi ko na, wala pa akong, masyado pa akong bata para maalala ko. Pero kung tanungin mo yung mga uh, senior citizens na uh, ngayon kung ano yung nangyari, uh, matindi daw talaga ang panggigipit, oppression, abuse, and greed, sabi ng mga nakakatanda.
Pero ma'am, kumpiyansa kayo na hindi makakalipad ang eroplano?
Wala akong uh, confidence uh, sa kahit ano ngayon, uh, sir, kasi nakikita nga natin kahit ang ating kapulisan, sumusunod sila sa mga illegal orders. So, kahit kita nyo naman yung uh, pag-file ng impeachment kahit walang basehan.
Okay.
Okay?
Final words lang.
Uh, final word.
Final word.
Wait lang. Mamaya na po. Mamaya na, mamaya na.
Ang final words uh, natin, huwag tayo malihis sa totoong problema ng bayan. Ang totoong problema ay uh, ang presyo. Ang mahal na presyo ng bilihin, uh, ang kahirapan ng ating mga tao, ang korupsyon sa ating budget, ang kawalan ng development projects, ang nangyari sa PhilHealth, ang nangyari sa ngayon na tila ba we are ano um, stagnant, hindi tayo umuurong uh, uh, forward.
Naguhulog na tao. Nakikinabang.
La, nandito lang tayo nakatayo at walang nangyayari sa bayan, walang nangyayari uh, tungkol sa kahirapan. Yan yung totoong problema ng bayan. Hindi yung I C C, yung impeachment.
Ma'am, ma'am, pahabol. Nakausap niyo po si si President, ah, si B B B M, ma'am.
Wala. Wala. Uh, hindi kami nagkausap uh, ni President uh, Marcos. There's no talk to someone who does not ano, follow or follow on with his promises. Thank you.
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am.